Pag-usapan natin mga idol ngayon yung tungkol sa pagkain masasarap. <clears throat> Pag sinabing masarap na pagkain, ito yung pangkaraniwang nangyayaring bawal para sa mga iba't ibang uri ng karamdaman. Pagka tayo nagpa-doktor, may listahan agad na ibibigay sa atin ng doktor pagkatapos nating magpa-check up at nakasulat dito yung mga bawal na pagkain. Sa tulad ng case ng sakit ko, yung nakaraan na sakit ko, gerd. Ang daming bawal. Ano? Kapag ka sinunod mo yung bawal, ano, nakakaiyak. Kasi wala ka nang pwedeng kainin. Ano? Ang tanging makakain mo lang, walang lasa. Ano, walang lasang pagkain kasi gulay lang, prutas na walang seasoning. Ano, bawal lahat. Pero kapag ka tiningnan mo yung chart ng mga bawal na pagkain sa mga iba't ibang uri ng sakit, parehas lang din naman. Ano, nagkataon lang na matitigas ang ulo ng tao. <laughs> Ano, matitigas ang ulo ng tao. Tapos, yun nga, 'di ba ang pagkain, yan yung pangunahing bumubuhay sa tao. Ano, bukod sa oxygen. Ano, pagkain kasi pag walang pagkain, posibleng hindi tayo tumagal, ano. Pagkain at saka inumin, ano, mabilis tayong mamamatay. Pero alam nyo ba na malaki yung kakulangan natin sa kaalaman tungkol sa pagkain. Kala natin kapag ka kumain tayo, kapag ka nabusog tayo, mabubuhay tayo ng matagal. Ano? Yun, noon yun. Nung ang pagkain, hindi pa nadidevelop ng tao. Ano, alam niyo naman na napakatalino ng tao. Sa bawat araw, sa bawat buwan, sa bawat taon, nag-i-improve ang mga development para sa mga faster o mas mabilis na pamumuhay at mas magaan na hanap buhay at ang kapalit nito, yung mabilis din ang buhay ng tao. At bata pa lang, marami na ang mga nagkakasakit. Hindi nyo ba naiisip yan? Hindi ba kayo naaalarma dyan? Ano? Kasi Kung sasaliksikin mo yung edad ng buhay ng tao noon at ilang taon sila bago sila humiga sa banig ng karamdaman, talagang napaka haba noong mga taon na pinaglingkuran nila sa kanilang pamilya. Tayo ngayon, kung papansinin mo, marami sa mga kabataan na hindi pa nagkakaroon ng pamilya, may sakit na. Alam nyo ba na ang dahilan dyan, malaki yung ambag ay ang pagkain. Ang pagkain masarap. Kaya naman ang mga pagkain sinasabi nating masasarap, mga pagkain na pinapangarap natin, ang mga pagkain na ginagawa natin na anong tawag dito, tropeyo, sa ating mga achievement. Ito yung mga pagkain na bawal sa mga taong may sakit. At isa na nga dito yung mga kaibigan natin, kahit ako, nasabi ko ito sa sarili ko, makakain ko pa rin ba ulit ang masasarap na pagkain na ito, ang mga pagkain na pangkaraniwang nakikita ko sa lansangan, mga pagkain pangkaraniwan na ito ang nakahain sa mga hapagkainan, lalo na sa mga handaan. Malungkot, malungkot. Dumating sa point dati na talagang ang pag-iwas ko dito, dahil sa tuwing kakain ako ng mga ganitong uri na pagkain, pinapahirapan ako ng aking karamdaman. Ganun din naman yung mga ibang kaibigan natin, iba yung sakit, iba yung mga parusa ng kalusugan sa kanila. <coughs> Marami sa mga pagkain ang nakakasira ng atay, nakakasira ng bato, nagpo-produce o nagdudulot ng sakit na diabetes, sakit sa kidney, at ilan at maraming uri ng kanser. Kapag ka sinaliksik mo yung mga pagkain ito sa kahit sa Google, malalaman mo na yung sakit na nararanasan ng isang tao ay side effect ng mga kinakain natin. Dahilan na hindi ito ang akmang pagkain ng tao. Hindi ito ang akmang uri ng mga nutrition na kailangan ng tao. Una, nung nag-aaral pa tayo, simula elementary, napag-aaralan natin yung tungkol sa nutrition, kung ano yung kaugnayan ng nutrition sa pamumuhay ng tao, sa kalusugan ng tao. Pero hindi ko alam. Ano kasi marami mga tao nung una, hindi nag-aral. Pero humaba ang buhay, sumunod sa mga tamang nutrition na pangangailangan ng tao. Pero ngayon, nag-aral, naging subject sa paaralan, itinuro sa atin, pero hindi natin natutunan. Ano, kasi lahat tayo, sumablay dito. Lahat tayo, kahit yung mga teacher na nagturo sa atin, kahit yung mga doktor na naggagabay sa atin, hindi ito nasusunod, yung tamang nutrition. Ang katotohanan, pwede naman tayong kumain. Ano, kasi nga, ito yung sa panahon natin ngayon na pangunahing pagkain na makikita mo saan man sulok. Ano, saan man sulok. Ano, sa labas yan, sa loob ng bahay, sa lansangan, saan mang bansa. Ito yung makakasalumuhan natin pagkain. Kaya nararapat na makakain tayo ng ganito at mahirap talagang iwasan. Pero kailangan marunong tayong mag-control. Kasi kung hindi natin kokontrolin yung pangarap natin sa buhay, ano, na maibigay ang kaginhawaan sa ating pamilya, sa ating mga anak, maibigay ang magandang kinabukasan ng ating mga anak, hindi natin magagawa. Ano, ilan lang yung suswertehin na kakayanin yung hamon ng buhay sa bagong pamumuhay, sa mga hamon ng mga sakit at kalusugan, ano, na malalampasan niyan yung pagkakasakit kahit na ginagawa yung mga bawal na pagkain. Ano, pwede tayong kumain, pero kailangan may control. Kailangan may limitasyon, kailangan may sakripisyo. Oo, alam natin, alam ko masarap yan. Ano, kahit ako, pinangarap kong ibalik na makakain ng ganyan. Sa ngayon, pinakita ko naman sa mga nakaraang mga vlog na ginagawa ko. Ano, ibig sabihin, nakarecover ako. Kasi yung dati na kaya ko pinipigilan, hindi ko kayang kainin yung mga bagay na yan kasi nagiging trigger at malaki ang reaksyon niyan sa problemang pangkalusugan sa akin. Pinakita ko na nag-recover ako, kinakain ko yan. Pero marami din vlog ang sinishare ko to na sample lang ang ginawa ko. Hindi ko siya pwedeng ituloy-tuloy na gawin yun kasi sigurado ako 100% babalik at babalik yung karamdaman at hihigitan pa to, mas marami pang mabibigat na karamdaman ano ang aking makukuha. Kaya may paraan kapag ginagawa ko yung mga pagkain ito. Ano, una, kapag nakakain ako o kumain ako ng mga bagay na bawal na to, kailangan kong agad-agad linisin yung aking katawan. Ano, yung aking loob ng katawan. Ano, kailangan may magdi-detox, detoxification process ang gagawin natin kasi alam natin kaya nga nagkaroon tayo ng sakit dahil sa mga pagkain ito ay dahil sa mga basurang dala nito. Ibig sabihin ng basura, hindi ito ang tamang pagkain na kailangan ipasok sa ating katawan. Ano? Pagka nag-detox ako, syempre kailangan magpapawis ako, kailangan magpa-araw ako, kailangan palitan ko ng tama na nutrition at masustansyang pagkain. Ano, para sa ganon, hindi makapenetrate yung mga kalaban ng ating kalusugan na sirain yung mga organ at mga cells ng ating katawan na siyang dahilan kung bakit tayo nabubuhay. Ano, yun yung ginagawa ko. Ano, huwag kayong malungkot sa pagpapagaling, magsakripisyo muna kayo. At pagka kayo magaling na, pwede naman yung tikman, pwede nyong kainin yung mga pagkain na gusto nyo, pero kailangan may preventive kayong gagawin para hindi naman mabilis na magkasakit kayo. Wala naman taong hindi magkakasakit. Lahat naman magkakasakit, lahat naman mamamatay. Pero iba na yung nag-aalaga. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo.